Boss Tropa, kahit na busy-busy si Mother sa kanyang kausap, yan. Shout out. Yan, sila po yung may pa-charity rito. Yan.
Saan?
Yes.
Are you ready?
You're my
Alright, so yung mga boss tropa, nandito na tayo ngayon sa ating
addiction. You're my strongest inspiration,
para sa mga charity ng ating PRC kasama yan. Pare ko, tingin ka. Yeah, yes, yan. Ay, Ice Press.
It's True. There's no mountain I could not climb as long as you are mine, and I Thank you.
Yan, so yun, sila po pala may pa-charity rito, yan. Anong school to? Sasmuan? Sasmuan Elementary School. Yeah, ito mga boss tropa. Ang dami na pong dumarating. Yan, oh.
Magsasaya tayo. Halika na.
Alright, yoyosi daw muna yung ano natin. Bigatin na. Yeah. Shout out mga boss tropa.
Mga tao.
So yung boss tropa, shout out sa'yo, Sir Bernie. Alright. Yeah. Ayan mga boss tropa, marami na
Sakto lang naman ang bawat ikot at
Siyempre mga boss tropa, kasama ang ating, ayan, ito. Yan. Siyempre, nandito rin natin kasama 3 AM. Nice, 3 AM. So yung mga boss tropa, yan, palapit na po, palapit ang mga pupunta sa kanilang charity. Yan. Alright, syempre, nandito ang isang bigatin natin kasama. Oh, yan. Shout out, boss tropa. Yeah. Yan, si Sir Noni. Yan.
Mare! Anong ginagawa niyo dyan?
Magkape po tayo. Salamat.
Pinobertay ka pa, ha?
Oops! Anong ginagawa mo dyan?
Ay, ito, nambuburap na kami.
<laughs> So yung mga boss tropa, ito yung mga bigati na kasama natin dito.
Boss Tropa, pakibidyo nga yung mga mahilig sa good time.
Ayan.
Ay!
Patingin ng pagkain. Yan.
Yung mga kinakami sa beer house kamo, pare.
Mare! Ito. Mahilig sa boss tropa, ito nga pala. Oh. Mare, kailan ba yung bigatin mong charity dyan?
Ay, sa May 5 ah.
May 5, alright.
May 5.
Sa may charity?
Pa, wala pa pare.
Ikaw, Mare. Ito, meron. Ano kasing charity mo?
May 5.
Ah, May 5 pala.
May 5. Yan.
PRC namin.
Kaso, hindi kape yung i-ano namin sa bisita, sa lubong alak.
Ano yung...
Red Door, saka Kalgareta.
Bakit Red Horse na nga, no?
Ayun.
Kung ano, walang kape.
Good time na nga halak yung agad natin ano.
Oo.
Yan ang ibibigay. Meron araw sinasabi kay Maring ano ah. Ano daw yung buburautin mo na naman?
Ay, oo nga pala, may buburaot. Ay, Maring Wilson, alam mo na, may buburautin kayo.
Oo, ano yan? Ayan.
Hindi pwede tayong wala mabuburaot.
<laughs>
Alam mo na.
Ba yun, shoutout sa'yo, sir. Yung ginagano ba dyan, used oil? So mga boss tropa, ginagamit pala ni sir dito sa pagluluto rito. Yan yung used oil na pinaggamitan ng mga ano, no? Nag-change oil, no?
Pinag-change sila.
Okay, yan, panalo mga boss tropa.
Yung dala namin lagi pag may charity sir, eh, pampakape.
Malakas naman po ba sa ano yan? Malakas mag...
Pakulo.
Oo.
Oh, mabilis sir.
Kumbaga, parang normal na ano yung init niya talaga, no? Mainit, no?
Mainit sir. Oh, pakulo na agad, oh, kakasalan lang.
Alright, yan, no?
Ang tipid lang po yun.
So yung mga boss tropa, ito nga pala. Gawa mo yan, sir. So yung gawa ni sir. Anong pangalan mo, sir?
Jojo po, Jojo Cavite.
Jojo Cavite.
Cavite.
So taga saan ka, sir?
Cavite nga po.
Cavite. Oh, Cavite rin. So Cavite, hindi po.
Ah, Cavite rin kayo, sir?
Ah, ano, dito lang. So yun mga boss tropa, yan, napakaganda ng naimbento ni Sir Nakalan. Napakatipid. Sa panahon ngayon kasi mataas ng siyempre yung gasoline, kaya ito yung naisip ni Sir. Ayan, oh. Alright. Yun, salamat sa iyo, sir, and God bless. Mga boss tropa, ito nga po pala ang Team Gutom. Yan. Shout out mga boss tropa.
Shout out po, shout out.
Siyempre, shout out sa pinakamagaling nating mechanic.
Yan.
Alright, mga PRGN, shout out po mga boss tropa minamahal. Yan. Up.
Sector head ng Pampanga po.
Yes, si Sir Noni. Ayan.
Magandang araw po.
Sir BTV oh.
Yun, thank you ah.
Tayo, binigyan mo ako dati.
O sige, salamat. <laughs> So yun mga boss tropa, ito nga po pala ang Team Gutom ng PRGN. Yaman, yaman. Alright.
Siyempre, sir, yun, yung kasamahan. Siya po yung naka-invento ng kalan nila, yan. Used oil ang ginagamit mga boss tropa, yan. Shoutout po and God bless.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are my.